Hello guys, maayong udto kaninyong tanan. So update tayo kay Nanay uh, Damiana Quibol. So daghan kayong nag-message nako. Sorry kayo ninyo nga wala jud mo nako ma uh, ma-message niadtong mga time nga nag-message mo nako kay ngano nasa spam ang inyong mga message. Karon pa jud nako mabasa ay ganina pa mga alas onse kapin or twelve na siguro to nako nabasa. Sorry kaayo sa inyong concern. So maraming salamat, daghan kayong salamat sa inyong pag-share sa video nga nakita nato si nanay and then nakita sa iyang pamilya, sa iyang anak. So uh, thank you sa inyong pag-share. Tag- daghan kayong salamat gyud kay at least ang iyang pamilya karon is nakabalo na siya. So kani akong gibuhat ni na video, ako lang mong i-update nga nagistorya mi sa iyang anak is si uh, kinsa to, Dwayne ba to? Ang iyang anak nga nag-message nako mga kapag-anak niya. So ang iyang anak nagsabot mi nga ugma amo ngadtuon sa D S W D. Kay so update lang, wala pa si nanay nakauli gyud kay mismo ang iyang nag iyang anak wala pa uh, wala moingon nga kauli na. Ang among kuan is nga tuon na mo sa D S W D ugma, hinaot nga open ugma is Sunday man ugma uh, buntag. So gikan ko og duty ugma, uh, modiretso na lang ko didto sa D S W D kay ang iyang anak nagsabot mi adto mi magkita. Pero uh, ako lang mong kuan no sa akong mohapit kog uh, police station nga uh, ako lang pangutan-on kung talagang si nanay ilang gihatod didto mismo sa D S W D para di nami matagbaw og uh, dili nami mongadto din mo mukuha na sad magpangita. So kung wala man si nanay ngadto, so hinaot nga makita namo among libot-libuton kung asa namo si nanay makita kay kabalo ko naa na siya sa mga kilid-kilid diri sa Cebu City kay daghan na daw nakakita dahil ni nanay adto ako mga kauban sa trabaho. So kay nakita man nila akong post, so yun sila nga nakakita na daw sila ato ni nanay, sige suroy-suroy. Pero si nanay ah, is si nanay jud akong napansin, may siya ikastorya primero, pero after mga pilkuan naa jud siya something nga mukuan jud siya kanang mulihi siya gamay. Pero kabalo ko si nanay is naisakit, is dementia ang sakit ni nanay, so makalimot na na siya kung sa iyang ipangbuhat. So naam na siya tambal kay na ako'y natabangan sa una, mao to'y pinakaunang vlog nako. Tigulang sad taga Mandaue. So mao say nahitabo ni nanay, nana pod maglakalakaw basta moandar na siya. Moandar rin lang kuan. So kaon lang man na, importante na ikaon na iko na alan siya makuan para hindi di ka ano mo kuan ang kuan ni nanay. Pero na jud na siya time nga mo mo andar jud siya. Pero na kabalo ko nga kadto nga akong gitabangan sa una is mangayo lang sila sa uh, health center. Naa na sa health center ang ilang uh, tambal. So uh, sa mga anak, daghan kayo salamat sa inyong pag-message nako nga Hinaot nga makauli si nanay, matabangan ninyo, tabangan sad mo nako nga ugma, labi na ugma atong kanon, try nato kung makita nato si nanay. Kaya daghan kayong salamat og sa mga followers diha ah, nga og kinsay ganahan nga motabang si ni nanay. Ah, pwede mo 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 GCash nako, pwede mo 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 kuan nako, mo contact nako para atong itabang ni nanay. Ah, bisag ginagmay lang gud, karon ako mangayo og tabang. Dili jud ko hilig mangayo og tabang para lang jud kay nanay, para naa siya'y madala nga kwarta sa Bohol. Hinaot nga bisag ginagmay lang. Akong ibutang akong GCash diha sa kuan kung gusto niyo motabang para kay nanay uh, Damiana Quibol para makauwi siya sa Bohol. Daghan kayong salamat ninyo sa inyong pag-share, sa inyong pagtanaw sa akong video. Daghan kayong salamat. God bless ninyong tanan.